Lupit ang helmet mo, Paps! San mo na Roxy yan? Solid, di ba? Siyempre, sa Team Graffiti!
Halfway house, you know what I mean?
Ride safe, dapat helmet mo ay quality. Solido parang gamit ko mula sa Team Graffiti. Pag suot mo to, subok na sigurado, matibay at ikaw ay protektado. Safe ka dito! Ride safe, dapat helmet mo ay quality. Solido parang gamit ko mula sa Team Graffiti. Pag suot mo to, subok na sigurado, matibay at ikaw ay protektado. Safe ka dito! Sa kahabaan ng daanan, sa lansangan, helmet mong suot dapat ay maaasahan. Matibay, mabisa, solido, mainam, di kalidad pagkayari, talagang pamatagalan. Pag suot mo to, ikay sikat, sakto ang bigat, swak na swak, swabe at lapat, walang katapat. Konting ingat lang sa biyahe tuwing ikay sumisibat. Dahil sa Team Graffiti, nandirito na lahat. Helmet ba ang iyong hanap? Pwede mong sabihin, kakaibang disenyo, pwede mong sipatin. Maraming tumangkilik at marami nang umamin na kung helmet ang usapan, sulit pera nyo sa amin. Team Graffiti, Mini Empire Unity. Di kami nagbebenta ng hindi legit at quality. Samahang mula noon, heto na kami ngayon nililingon, dahil kabilang na sa pundasyon. Ride safe, dapat helmet mo ay quality. Solido parang gamit ko mula sa Team Graffiti. Pag suot mo to, subok na sigurado, matibay at ikaw ay protektado. Safe ka dito! Ride safe, dapat helmet mo ay quality. Solido parang gamit ko mula sa Team Graffiti. Pag protektado, laging konektado, nakilala sa kaligtasan nyo palagi aming sinisigurado. Ligtas at ganado araw-araw sa trabaho.